Iniimbestigahan ng Pasig Police ang isang insidente ng pang-hold up sa isang jeep kung saan isang taxi ang ginamit na getaway vehicle. Naghigpit din ang mga pulis sa mga tinaguriang bakal boys o yung mga nangangalakal ng bakal na nasasangkot sa ilang krimen sa lugar. May report si Emil Sumangil.
Sa no parking zone sa ibabaw ng bangketa, unang pumarada ang taxi na parang may hinihintay lang. Pinaikutan ito sa mobile patrol. Umalis ang taxi at pumwesto sa kanto sa harapan ng Social Security System Office Pasig Branch.
Interview naman na
Naiwan ang driver sa kanyang pwesto. Ang lalaking sakay niya sa harapan, bumaba saka nagmasid sa labasan.
pasok, hold up, ang daming bag dala.
Walang isang minuto, dalawang lalaki ang dumating. May bitbit na mga baril at nakapulupot sa braso ang sangkatutak na mga shoulder bag at backpack.
forty-five. Itong, nakikita mo to?
Pagsakay nila sa taxi, mabilis na umalis ang mga ito patungo sa direksyon ng EDSA.
Nakikita mo to? Yung subject na yon. Doon natin na-enhance forty-five.
Ang laman pala ng taxi, mga holdaper.
Itong, nakikita mo to?
Kasabwat nila ang taxi driver. Ayon sa report ng Pasig Police, isang pampaserong jeep sa kabilang kanto ang hinold up ng grupo.
Yung subject na yon. Doon natin na-enhance yung ano natin.
Bago tumakbo sa lugar na ito para sumakay sa nag-aantabay na taxi na nagsilbing getaway vehicle.
Pati yung, pati pumunta rito mag-interview.
Kanina, nadakip na ng Pasig Police ang isa sa mga suspect, ang taxi driver na si Nicodemus Pineda ng Pinyahan, Quezon City. Na-trace ng pulisya ang kanyang kinaroroonan makarang ma-identify ang gamit nilang taxi.
Pati pumunta rito mag-interview.
Tatlo pa ang pinaghahanap. Nitong nakaraang linggo lang, isang trenta y uno anyos na babaeng call center agent ang na-hold up din sa area ng Ortigas Center at siyam na beses na pinagsasaksak pa. Nasa pagamutan pa rin ang biktima. Pero ang dalawang suspect sa pananaksak na pawang mga nangunguha ng bakal sa lugar, nadakip na ng pulisya. Ayon sa mga otoridad, nakatutok ang anti-crime operation sa Ortigas Center sa tinaguriang Bakal Boys.
Yung mga nangangalakal yun, lumilipat na ho pa sa pag-hold up. Uh, dito sa Barangay San Antonio, uh, katulad ng nakita nyo kanina uh-huh. na nahuli natin at uh-huh. nasita natin.
Katunayan, kaninang umaga lang, habang nagpapatrolya ang mobil ng Barangay San Antonio sa Ortigas Center, natsyempohan nila ang lalaking ito na tumatawid sa Meralco Avenue habang pasan-pasan ng mga solid na bakal mula sa isang construction site. Arestado ang lalaking nakuha ng video na may pasang bakal, pati na ang isa pa niyang kasamang suspect. At ang kanilang tinangay, na-recover din sa operasyon. Emil Sumangil, G M A News.